Posibleng maharap sa kasong kriminal at administratibo ang mayor ng Ternate, Cavite na si Lamberto Bambao.
Dahil po ito sa pa-contest umano niya kung saan pinaghubad ng salawal ang dalawang bata sa harap ng mga tao na nakuna ng video ng isang informante. Panoorin po natin ang report na ito ni Sandra Aguinaldo.
Sa videong ito nakuha ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Cavite mula sa isang informante, makikita si Ternate Cavite Mayor Lamberto Bambao na tumatayong M C sa isang palaro kung saan kalahok ang dalawang batang lalaki edad siyam hanggang labing isa. Sadyang tinakpan ng G M A News ang mukha ng mga bata na nakababa ang mga salawal habang napapaligiran ng mga nagkakatuwa ang tao. Natapos lang ang contest nang umihi ang isang bata.
Our investigation points to a Christmas party. Parang ganon, na nagkainan sila, nagpaligsa, nagpalaruan, parang nagkaroon ng katuwaan na ganyan. Tapos uh, parang kung sino may pinakamalaki na ganyan ay bibigyan ng two hundred pesos.
Pinuntahan ng C I D G Cavite ang opisina ni Mayor para hingan ng paliwanag. Pero dahil wala roon ang alkalde, tumuloy ang C I D G sa Social Welfare Office para ipapanood ang amateur video. Kasabay na rin ang lokal na kinatawan ng Department of Interior and Local Government. Dito kinumpirma nilang mayor nga nila ang nasa video. Re-electionist mayor si Bambao at tumatakbo sa ilalim ng partido ni Pangulong Aquino.
Ito po ba si Mayor? Ito po ba si Mayor?
Opo. Ayon sa C I D G, posibleng maharap si Mayor Bambao sa kasong kriminal at administratibo.
This is a clear violation of the provisions of Republic Act seventy-six ten. Meron tayong uh, Code of Ethics, Code of Conduct and Ethical Standard uh, for the government uh, officials and employees.
Ang Republic Act seventy-six ten ang batas na nangangalaga sa karapatan ng mga bata laban sa pang-aabuso. Bagamat iimbestigahan, gusto raw ng D S W D at D I L G na maging patas sila.
So we have also to get the, the side of the mayor para matimbang po natin kung ano yung sitwasyon talaga. So syempre yung exploitation, nandun naman syempre, di ba, dahil sa kahirapan ng buhay ng mga bata. So maaring they take advantage of the case. So titingnan po natin.
We do not know if this is tampered or what. And it's election time, mga kapatid. Nag-investigate sila. So, kung meron sila sa aming itatanong, we will ano lang, cooperate with them.
Wala pa rin sa kanyang opisina si Mayor Bambao nang puntahan ng aming news team at wala pa rin daw doon ayon sa sumagot sa telepono nung kami ay tumawag. Pero natunto namin ang bahay ng isa sa dalawang batang lalaki sa video at sabi ng kanyang ina, palaro lang ang nangyari at wala itong malisya.
Pataasan ho ng ihi, ganyan. Pataasan lang, pahabaan. Sa akin naman, di naman masama ho yun.
Uh-huh. So kung ano...
Sa pasayahan lang naman.
Patuloy raw na nangangalap ng ebidensya ang C I D G kaugnay sa insidente. Sandra Aguinaldo, G M A News.